Guys, mayroong butterfly sa aking marigold. Ito yung unang butterfly na nakita ko dito sa aking marigold. Ayan. Kaawa naman siya, oh. Nasira yung pakpak niya, yung sa left side. Oh, nakakaawa naman, guys. Kaya gusto ko yung marigold kasi pumupunta yung butterfly at saka yung hummingbird. Kaya siguro sila pumupunta kasi yung kulay napaka-bright. Napaka-bright ng kulay. The left wing is damaged, Tommy. Oh, look at that. Tingnan mo. Tapos merong sweet bee on my <laughs> may sweet bee sa aking cellphone. Nakabatong. Ganda ng marigold at saka yung butterfly. Ayan, guys. Oh, kahit saan siya dumadapo. Hi! Thank you for watching!